Magandang araw sa inyo mga kanitizens! Welcome sa aming page! May nakita rin ba kayo guys na ganito, yung double C C? Copyright claim nga ba ang ibig sabihin ng double C C na nakikita natin sa Facebook? May nagtatanong din kasi sa akin kung ano daw yung double C C. Sabi daw kasi ng iba, copyright. Kaya tuloy yung iba, dinilit na lang baka daw makaapekto sa page nila. Huwag po kayo mabahala, di po siya nakakaapekto sa page nyo. Ito po ay ang auto-generated caption and subtitle. Ibig sabihin po, si Facebook na po ang gumagawa ng paraan para sa subtitle ng video natin. Gawin po natin, pumunta po tayo sa Creator Studio or sa ating Meta Business. Piliin yung content, lalabas po dyan, ayan. Once nandiyan na po kayo, pindutin nyo po yung color yellow na double C C. I-click po natin yung edit caption. Lalabas po dyan yung review caption na may mga color blue. Yan po sa box, may nakalagay po dyan. Dyan nyo po yung i-edit. Once na-review na po natin, pindutin po natin yung approve. Po, thank you for watching guys. God bless.